First time, first time initan na.
Bata ito ng gusto ko tutukan. Asa man tong tilawanan ako? Ikaw to ako.
Oto nga init pa kaayo.
Seventy og sixty. Kanang seventy kay halang kayo. Slight ang isa.
Pila ka buok puso? Tulo twenty pila?
Tulo by singko.
Tulo twenty-five. Siyam ba? Tama na yung siyam.
Duha lang sa akin.
Kuan dong, three one nine. Ah. Pila ka buok, ma'am?
Tubig lang, soft drinks.
Pati tubig di ako nagdala.
Kung sa ka manghunaw ka?
Ha?
Ah, tubig lang ko.
Diya lang panghunaw lang diya. Wa man ko'y baso dong oy.
Ay, naadi ko pati.
Pila ka buok ni?
Ang unsa man?
Puso.
Siyam?
Pila dito tayo?
sixteen.
Ah, ito yung sixty.
O kana yung isa.
Ito.
Asa pinakaanghang mata?
Kana, kana oh.
Pula? Pila ni?
seventy.
Ah, seventy pa rin.
seventy.
Mm.
Ang yung kuan?
Ito lang.
sixty.
Uy, mahalagod.
Mahal mong sili.
<laughs> Sita. Uy.
Di, thirty te?
Wala na gihang kay kanang namo gyud mangita og dili hang ba di kay sa gwapod ug hang kaayo.
Mm.
Mm. Ah, magay mangita kanang way sili gyud. Oy, sili niya kadaghanan mangita na may sili. Tinimplado naman gud.
Mase, tag singko, mase. Mase, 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 mase.
Ano pa te?
Mase, singko ra, mase. Mase, mase.
Kanin, ma'am.
Katuan niyang usa adto. Asa ni kare? Pila ni? seventy-five plus sixty.
Mm. one four five. Aw, seventy-five o kuan one three five.
Pila ni yung tubig ah?
twenty, thirty.
Tubig ra?
Ang royalty?
Tag by singko. Ami bugnaw.
twenty-five.
Kana lang oh, kuan. Tulo ana.
Ah, dili na lang ko.
Oh, nakape man sila.
Dili na lang din ko.
Ha? Royal sa'yo?
Hindi na.
Pila ka buok?
Ah, soft drinks na.
Wag na?
Wag na. Wag na, te.
Bakit? Bakit?
Tubig na lang.
Tubig lang pila ka buok?
Ikaw.
Bakit tubig? Soft drinks!
Ah, tubig nga lang.
Kay?
Gusto mo akong madiabetes?
Ay, naku. Minsan lang to.
Di lang bugnaw day?
Ayaw mo?
Ah, tubig lang.
Bugnaw lang doon ka buka niyo. Tubig na lang po daw kuno ko.
Libre mo, te? Wow, sana all.
Pila to na?
Pi.
sesenta o twenty-five.
Pila?
one seven five.
one thirty-five plus forty.
one seventy-five.
one seventy-five.
Wala na, te?
Magkuha pa tayo sa scallop eh.
Asa ang scallop? Asan ang scallop?
Kadit sa dong ha.
Dito ra, kay nata one hundred ra man scallop.
Di, hawakan mo.
three, four, five.
Ano?
Te, hindi pa yan naluto, te.
Luto na na, no?
Ah, luto na yan?
Dili ka nang
Ara bayad oh.
Oh.
Plastic.
Pila yan, te?
Dari ra ninyo kaonon.
Ya?
Ara ha. Okay.
Pila yan?
one hundred.
Ah, luto na siya?
Tapos sa niyo magsupra.
Waki, one hundred, Jackie.